Matapos mabangga ng oil tanker ang inspection train sa Paloyon Crossing sa Nabua, Camarines Sur noong Sabado na ikinasugat ng truck driver, nasangkot din sa aksidente ang Bicol Commuter Train ng PNR nitong Linggo ng madaling araw. Nabangga ng commuter train ng isang closed van pagsapit sa Purok 6, Pag-asa Extension, Barangay San Roque, Daraga, Albay. Ayon sa pulisya, patungo ang tren sa Legazpi mula Naga City habang galing sa Camalig, Albay ang truck. Nabiguan nila ang truck na huminto bago tumawid sa riles kaya't nabangga ng paparating na tren. Nagtamo ng pinsala ang parehong sasakyan. Ligtas ang driver at sakay ng truck. Hindi rin nasaktan ang makinista ng tren na walang sakay na pasahero ng maaksidente. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa magkasunod na banggaang sangkot ang tren ng PNR.